Sa lahat ng mga kaibigan ko dito sa FB ay, no, nagpapasalamat tayo kay, sa kamay na hindi nakikita dahil sa guidance sa atin. Sa lahat ng mga military, sundalo at pulis, sana sa pagkakataon na ito, 2016, ay magkaroon kayo ng isang isipin, isang isipin. Walang iba kundi yung pagmamahal sa bayan. Isang legacy na pwede niyong maiwan sa inyong mga anak. Kasi ang totoo, kaya kayo tinawag na maging sundalo is to protect the Constitution, to follow the laws of the land, and then proteksyonan yung mga tao. Ibig sabihin, hindi kayo tinawag ng panahon para maglingkod sa isang politiko sa ngalan ng salapi. Lalong-lalo na sa mga kapulisan natin, tinawag kayo ng panahon para maglingkod sa mamamayan, maglingkod sa bayan. Ang ibig sabihin, kung isa kang sundalo, isa kang pulis, ay ang iyong obligasyon ay mahalin ang ating bayan at kalingain ang mamamayan. Alam niyo, sa panahon natin ngayon, from 1986 until now, nawala at dahan-dahang nawawala ang isang damdamin ng pagmamahal sa bayan. At ito lang masasabi ko sa inyo, sa lahat ng mga kasundaluhan natin at lalo-lalo na sa mga pulis, kung bakit lumalala ang krimen, kung bakit ang mga politiko ay walang pagkalinga sa mamamayan, it is because nawawala ang ating kultura paglipas na maraming panahon. Nawawala ang ating pagiging makabansa. So ang pulis natin, ang military natin dito sa Pilipinas ay busy sa internal affairs of politics na dapat sana ay maging busy ang pulis natin sa pagtatanggol ng ating nasasakupan. Kaya ang West Philippine Sea nasasakop ng mga foreign invaders, ang Mindanao, pumapasok ang BBL purposely para ihiwalay ang Mindanao, according kay Senator Bongbong Marcos at kay Miriam Defensor, na ang purpose ng BBL is to separate Mindanao from the Republic of the Philippines. Kaya sana ang awitin na ito na kakantahin ko sa inyo sa umagang ito ay magbibigay ng lakas ng kaisipan, lalong-lalo na ay magkaroon tumurok sa inyong mga puso at maibalik ang pagmamahal sa bayan. At iniaalay ko ito sa lahat ng mga nakikinig na mga maharlikang Pilipino na, from 1965 to 1986, Ang mga Marcos family ay tested and proven, ay isang mga clan na kung saan mga politiko na napatunayan ng panahon na makabansa, makatao, at minahal nila ang Pilipinas. Mga Marcos lang ang nagpakain sa mga mahihirap sa katulad ng Nutribun, claim ng mga gatas, binibigay ng libre yan sa paaralan, linggo-linggo, araw-araw. Ibig sabihin, sa panahon ni Pangulong Marcos, walang batang pagpag. Wala ka nang makilalang presidente na gumawa ng ganyan, na pinakain ang iyong anak na mga libreng pagkain at mga masustansyang pagkain. Si Marcos lang gumawa niyan. Dahil ang totoo, si Marcos ay mahal niya ang Pilipinas at mahal niya ang mamamayang Pilipino. Kaya siya nag-declared ng martial law is to save the Republic of the Philippines from communism. Alam mo, kung minsan, kailangan mo ring mag-aral ng kasaysayan. At huwag kang magalit sa isang tao na ang purpose kung bakit na-declared ang martial law is for you actually. Mapapatunayan niya ni General Corpus, maraming mga pulis dati na kung hindi nag-declare ng martial law si Ferdinand Marcos, ang bansa natin ngayon ay isa ng komunista. You know, ang Malaysia, Vietnam, at iba't ibang mga bansa, lalo na ang South Korea noong 1960s to 70s, ay nakipaglaban sa komunismo, nakipaglaban sa galamay ng China. At sila ay nagtagumpay sa pakikipaglaban na ito. Ngunit bakit ang Pilipinas nabigo sa pakikipaglaban sa komunista? Dahil ang katunayan, si Marcos ay ginamit niya ang kanyang kapangyarihan para buwagin ang samahan na ito. Ngunit ang Pilipinas ay nabigo dahil nagkaroon ng EDSA People Power. Ito ang pinaka-mistake na nangyari sa kasaysayan ng Pilipinas. Kaya dati ang komunista, ang armas nila ay mga baril, di bomba, di kanyon. Pero ngayon, ang komunista after 1986, nasa Kongreso na. Hawak-hawak papel at ballpen, pinasisweldo ng pamahalaan. Kaya ang kantang ito, para manumbalik ang iyong pagmamahal sa bayan, iniaalay ko sa iyo ang kantang ito para matutunan mo na ang isang paraan para ma-save ang ating Pilipinas sa kamay ng komunismo ay ibalik ang ating kultura at pagmamahal sa bayan. <clears throat> Ang kantang ito ay para sa iyo, kaibigan, at sana mamulat ka sa katotohanan. Ang bayan ko tanging ikaw, Pilipinas kong mahal, ang puso ko at buhay man, sa iyo ibibigay, tungkulin kong gagampanan, na lagi kang paglingkuran, ang laya mo'y babantayan, Pilipinas kong hirang. Yan, ang awit na yan ay iniaalay ko sa ating mga kapulisan, sa mga sundalo at sa mamamayang Pilipino. Ang awit na yan napakasimple lang, pero kapag isinapuso at ibinuhay mo, inilagay mo rito, mawawala ang yellow zombies sa Kongreso at Senado, lalo na sa Malacanang. Maraming salamat.